Mga kapuso, ang Bureau of Customs ang pangunahing ahensya o tanggapan ng gobyerno na tagabantay laban sa smuggling. Pero ayon sa isang kongresista at ayon na mismo sa kagawaran na yan, may mga dating taga-customs na posibleng kasabwat sa pagpuslit ng kargamento na ang halaga ay aabot sa mahigit 2 bilyong piso. Nakatutok si Jamie Santos.
Mula Enero hanggang Mayo ng taong ito, may mga container van daw na may lamang sangkap sa paggawa ng plastic ang naipupuslit sa Port of Manila papuntang Port of Batangas nang di sumasailalim sa tamang proseso. Ayon kay Valenzuela Representative Magtanggol Gunigundo, nakakalungkot daw ang pangyayaring ito na nakakalusot sa Customs Commissioner. Duda ni Gunigundo na dating nagtrabaho sa Customs, malamang ay may mga kasabwat sa loob. Ang aktibidad na ito raw ay di matatangging smuggling.
Kakaroon din tayo ng tagging kung saan ang port of discharge, which is Port of Manila, eh, nilalagay nilang na-release na nila itong kargamento at hindi masasarado itong transaction na ito hanggat walang nakatag doon sa kabilang puerto.
Hinihikayat ng kongresista si Pangulong Aquino na tignan at aksyonan ang bagay na ito. Bilyong-bilyon daw kasi ang nawawala sa kita ng gobyerno dahil sa smuggling.
Kung ilalagay mo lang sa 1 million kada container van, di aabutin ng 2.2 billion pesos ang nawala sa ating pamahalaan.
Iniimbestigahan na ng House Committee on Ways and Means ang insidente. Sa panayam naman ng GMA News kay Customs Commissioner Angelito Alvarez, kinumpirma nitong nadiskubre niya ang anomalya at pinapaimbestigahan na mula pa nitong Mayo. Katuwang daw ng Customs ang National Bureau of Investigation sa pagsisiyasat. Natutuwa raw siya sa interes ni Congressman Gunigundo sa kaso dahil dati nga itong taga-Customs. Tiniyak naman niya na mananagot ang mapapatunayang may sala sa insidenteng ito. Jamie Santos, nakatutok, 24 Oras.